Kaya kahit wala kang ulam, parang may ulam ka na. Good morning mga kafengyo! Bale, ngayong araw, nangisda kasi kami kahapon mga kafengyo. Ngayon, magluluto tayo dito sa ating uh, garden. Yan, ang lilim mga kafengyo, ang ganda ng lilim. So mamaya, pagka ano natin, maglalatag tayo ng duyan. So meron tayo ditong tilapia, mag-iihaw tayo mga kafengyo. At meron din tayo ditong, eto, yan yung uh, violet rice. Tignan natin kung ano yung magiging kalalabasan mga kafengyo kasi bumili ako ng bigas, violet rice yung nabili ko. Kaya yan ang niluto ko mga kafengyo. At dahil ano mga kafengyo, nakapag ano na tayo, nakapag saing na tayo ng ating kanin, ay magluluto tayo ng, mag-iihaw tayo ng, mag-iihaw ako ng ano mga kafengyo, ng tilapia galing sa ilog. Ngayon, gagamitan natin siya ng kahoy para para meron tayong ano, pang pang suporta doon sa uling natin. Uy! Oh. Pang suporta lang. Pang suporta lang natin sa uling natin para hindi masyadong ano, magastos sa uling. Lagay natin. Tapos lalagay natin dyan sa taas. Tapos mamaya ikakalat natin siya mga kafengyo. Ito naman yung ating uh, niluluto mga kafengyo, yung kanin. Ah, mainit na siya agad ah. Ay, nagtataka ako mga kafengyo kung ano yung naaamoy kong mabango. Tapos naisip ko pala yung sinasaing ko mga kafengyo. Hmm? Yung kulay brown, yung screen para uminit. Ayan. Painitin muna natin yung screen mga kafengyo bago natin ilagay yung uh, tilapia. Tapos ako naman mga kafengyo, ito naman yung aking ano, aking duyan. Gumawa na ako ng duyan dyan mga kafengyo kasi ah, medyo nahirapan ako pag mag-isa nakaupo. Kailangan naka ano din tayo, naka-relax habang nagluluto, naka-relax. Oh, ang sarap. Uh.
Di ba mga kapengyo? Nag ano na yung mga manok natin, hindi ko pa sila napapakain mga kapengyo. Ano ko lang. Kailangan kasi natin tong lagyan ng maraming asin para hindi siya ma... Lagyan natin siya ng madaming asin para hindi siya ano mga kapengyo, masunog. Kasi alam nyo naman pag kaunti lang yung ano, madali siyang masunog. Kumbaga protection niya to sa ano, protection niya sa kanyang laman. Na masyadong masyado pang malaki. Ikalat lang natin mga kapengyo. Yan. Para smooth yung kanyang pagkaluto. Ay. Yan. Pabalik rin natin. Oh. Oh, panungkit. Susungkit na. Oh. Wow. Sarap. Oh, oh. Ang init. Yun. Yung pagka pagkaihaw mga kapengyo. Ngayon naman mga kapengyo, ay papakainin natin yung ating mga manok. Kasi kanina pa sila at maglilinis tayo. Habang nagluluto tayo doon mga kapengyo, lilinisin muna natin yung kanilang ah, kulungan para okay na kami ni tatay. Labas na. Mm. Mm. Labas. Kailangan kasi nating itabo itong mga to mga kapengyo. Kasi kapag lumabas yan, hindi ko na makukuha gawa ng maano sila, ma <laughs> ah.
Ano kasi sila. Masakit kasi sila tumuka mga kapengyo, kaya ito lalo. Ah. Mm. Abay. Oh. Oy. Walis-walisin natin. Wawalis tayo mga kapengyo para. Hey! Hmm? Mm. Sa gilid. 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 Ah. Diyan. Oh, sa puti. Ah. <laughs> So, nandito tayo ngayon mga kapengyo para kuhanin yung mga talbos ng ah, talbos ng balinghoy. Ito. Kasi ay ihahalo natin dun sa dinengdeng natin. Yan. Hindi ko siya kinukuha mga kapengyo yung laman kasi masarap to sa ano. Masarap itong talbos niya pang ulam. Tatalbosan lang natin kasi nag-iihaw ako dun ng tilapia na pwede nating i Pwede nating i-ano, i-tawag doon. Ilagay sa ulam. Yan. Kasi natikman ko to kay Kapengya mga kapengyo at nag-ano ako, sobrang sarap, nasarapan ako. Kaya yan. Yung Mister Tunying gumagawa ng mesa doon, ako naman magluluto. Sarap nito mga kapengyo kasi ay fresh from the ano natin, gulayan natin. Yan ako. Sayang yun. Ay! Yan. Ay, madami pa doon mga kapengyo. So, kukunin natin lahat. Ito na yung nakuha natin, no? Hmm? Yan. Talbos lang. Masarap na. Lagyan natin ng tubig mga kapengyo. Ayan. Ang tubig natin. Tapos lalagyan natin siya ng, dagdagan natin konti para marami tayong sabaw.
Joke lang po.
Lagyan natin ng ano mga bawang.
Kapag ka po nagbibiro. Sunod natin yung brace naman ng baba.
Ang bawang. Bagoong.
Para matapos natin, may tayo natin itong bandera.
Pampalasa.
Lamesa pala.
Tapos ito yung ano natin, tilapia. Tapos ito yung ano natin. Wow, black rice. Uy, kumukulo na nga siya. Lagay na natin yung gulay natin mga kapengyo. Siyempre yung gulay natin ay itong puso ng saging. Ayan. Grabe naman yan. Papalaban si Mister Tunying dito. Mm-hmm. So ihuhuli natin yung inihaw na tilapia mga kapengyo kasi uh, luto na yun. Baka madurog siya ng madurog kapag inano natin. Uh, inuna natin. Ipapaibabaw na lang natin mamaya pagka luto nitong mga gulay. Ayan mga kapengyo. Uy, kumukulo na. Laki-lakas ng kulo. Lalagay na natin yung tilapia. Uh, dalawa na para sulit. Ay. Oh.
Ayan. Nalakan, George! Mm-hmm.
Hindi naman may kaiba. Manluluto. Hanggaw kami lamisaan dyan garden da.
Ah, grabe.
Ano yung niluluto mo, boss?
Dinengdeng.
Dinengdeng. Amay puso na punti, sinagsagan, san ken, talbos na kamuting kahoy, tan ingkalok yung tilapia.
Pang... Grabe.
Okay.
Baliktarin natin para maglasa yung kanyang ano. Uy! Hindi mas George.
<laughs> Wala majawa ako. Ay, pambuli. Ano?
Okay.
Siguro,
Kamuting kahoy.
lagi pa yan. Kala, kala bilat, alas, alas tres lang mo.
Oh, wow! Ang sarap. Mm. Yan yung...
Tatayo tayong kakain.
Oh, ah.
Ayun lang. Our minute for today's video is dun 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 dun.
Wow!
Hmm, ang bango. Para din siyang talbos ng ano? Talbos ng
Kamote. <laughs> Ito, ito, boss.
talbos ng sitaw.
Ano? Oh.
Ano pala?
Black rice.
Black rice. Grabe. Nagda-diet ka ba, boss?
Mm. Grabe, sarap.
Boss, nagda-diet ka?
Mm. Yun. Oh.
Ito na isasandok. Ito na din sasandok ko dito.
Oh, pwede. Kaya lang itong ano natin eh.
Ano yata yung ginagawa ni Dean dun sa pagkakanin ah?
Parang ganyan ngayon kakanin.
Magkano bili mo isang kilo nito?
one hundred.
Isang kilo lang yun.
Hmm. Ayun mga kapengyo. Black rice. Black rice tayo, black rice. Oh, sarap niya. Sige, sandukin mo. Sandukin mo lahat. Woo!
Oh.
Wow!
Buong buo.
Dami.
Tapos,
Puso.
puso.
Puso niya.
Banana heart.
Banana heart. Banana blossom.
And then, syempre yung dahon ng kamuting kahoy.
Ating malunggay. Ay, malunggay.
At
Sabaw. Wala tayong pagsabawan eh.
sigarilyas. At sabaw.
Mas masarap kasi mga katunying kapag ka masabaw.
Oo ah.
Ano?
Okay. Pray muna tayo.
Ayun.
Yan. Lord, Panginoon, maraming maraming po salamat sa araw na ito pinagkaloob mo po sa amin, sa lahat ng blessings na pinagkakaloob mo po sa amin, sa pag-iingat po sa amin at sa aming mga pamilya. Ingatan mo din po ang aming mga viewers. Basbasan mo po itong pagkain na nasa aming harapan para maging lakas po namin sa araw-araw namin ginagawa. In Jesus' name, Amen.
Amen. Grabe, presko ng hangin, boss.
Oh, <laughs> masarap kaya to? Black rice? Mm.
Black rice pero violet.
Mm.
Nagyo ako.
Mga lakalak ito kasi.
Manteo.
Mm.
Ah, mainit.
Mahirap pala kumain pag walang upuan. Wala siyang lasa, ano?
Mm.
Mabango lang siya pero walang lasa mga kapengyo. Mm-mm. Nung unang dinig ko kasi sa atin to, yung black rice sa Pilipinas, yung pula sabi nila, kahit wala kang ulam, parang may ulam ka na.
Pero matabang siya.
Mm-mm.
Ano, sabi nila, ano daw to eh. Mababa yung sugar, ano niya, contain.
Pang ano, oh, pang ano to, pang mga yung diabetic, mga ganon, mga bawal sa asukal.
Diet. Mm.
Ito yung ano nila. Tapos kuha ka dyan ng ano. Bali wala pa tayong ano mga kapengyo eh, upuan.
Upuan.
Kaya nakatayo muna kami ni ano, standing position muna. Oh, tilapia. Kumain mo yung tilapia ng ano, dagat. Hmm? Nagimas.
George, pwede natin dalhin sa ano to, dagat. Kandungin.
Sakay natin sa eroplano.
Mm.
Nagimas. Hmm. Pero may nga ako. Babae ko. Um,
Mm-hmm.
para makita ko, wala na.
Sa, yung, sa tuwing
Akin lang ano niya. Takip niya.
sa tuwing pupunta tayo dito mga kapingay, puro pagkain. Ano natin?
Ayan o.
Para lumamig ba?
Hmm? Sarap. Gusto to niyang. Ayaw mata ng tilapia ah. Sarap ng tilapia eh.
Yun nga yung paborito ko. Basta.
Ay, thank you, bossing.
Bago natin upuan.
Oo.
Mamaya maging ano tayo dito. Memes. Pag na bumagsak to. Hmm.
Sarap.
Akala ko dati ito yung ginagawang kape.
Yung, eto.
Oo. Nung Indonesia, si Dea, palaging bumibili ng ganito. Pero, hindi niya nilulutong bilang kanin. Ginagawa niyang yung kakanin, yung nilagyan niyang gata.
Oo. Ay, yung pinatikim niya sa akin.
Oo. Ganun yung ginagawa niya.
Ito pala yun. Kala ko naman malagkit.
Hindi. Medyo may kamahalan nga lang to.
Isang daan, isang supot, isang kilo.
Isang kilo lang. Pero kung talagang gusto nyo mag-diet,
Hmm.
nagbabawas kayo ng sugar intake nyo, pwede to.
The best.
Sangag, lagyan ng itlog.
Yun.
Ito.
<laughs> Pwede ba isangag yan? Baka hindi mo mahalata na nasangag na pala dati nang nasangag. <laughs>